Midangop sa National Bureau of Investigation 7 kon NBI 7 ang mga suppliers o kliyente sa usa ka iladong wedding coordination business dinhi sa Sugbo nga giingong wala na nagpakita sa ilang mga kliyente. Karong buwan sa Abril, wala na nangatubang ug di na makontak ang managtiayon sa dul-an 200 niya ka mga kliyente. Giingon nga miabot na sa 40 million pesos nakuha sa maong wedding coordinator gikan sa iyang mga kliyente ug suppliers.
Yes, we conducted a preliminary interview considering that there were 30 yesterday. So nag-choose lang tag team leader and I was able to get the facts coming from her nga at first daw ni-deliver yun ni si Tresa. But eventually, murag pila na ka-events niya, 8 events nga wala na gyud siya nabayaran. Have they sent their demand letter? And they said nga wala because they really thought sad nga si Tresa would make good on her promise.
Nahinabi sa MyTV Cebu News Team ang duha sa kliyente ni Tresa nga naka fully paid na sa gikuha nila nga wedding package nga mokabat sa kapin 100 to 200,000 pesos. Naputos sa kaguol ang duha, ilabi na nga gitakda ang ilang kasal Hunyo na karong tuiga.
Pagkagabi eh, sige na mi gikulit nga need na mo pay kay mao na i-book na i-book. Mga pag April na gid siya, di na gid siya mo reply. Mao tong pag April 15, mao pay pagmata na mo, kabasa na mi. Mao to nidiretso mi dayon sa kuan, wala pa mi kaon.
Nang kusog kay siya by the moment nga mo inquire kaniya, kusog kay siya mag-send og mga promo bitaw. Ato nga time is nagsige ko check sa venue if na-book na gyud niya. Nya moingon man gyud ang taga sales sa venue nga pencil booking ra gyud siya.
Samtang mipadayag ang laing biktima nga posibleng dili na madayon ang ilang giplano nga kasal sa Nobyembre tungod sa hitabo.
Murag nag-abot man gud ang stress namo sa kaning wedding then kanisang kuan. But for sure kung unsa may kanang nay mga recommendation kay mas maayo kay ang ako ra tay masulti nga red flag, ma'am, kay pag human gud nila kanang murag ang idea ba gidali mi nila para payment sa 60% kasi 60% to make sure nga naa mi slot or makaprayo mi kanang select sa supplier.
Nagkanayon ang mga biktima nga bisag naningkamot na sila kontak sa mga numero sa coordinator ug nibisita sa physical office niini, wala gihapon sila nadawat nga katin-awan. Mao kini karon ang opisina sa Tresa's Creation Wedding Coordination dinhi sa Virama Avenue, Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo nga permanenteng gisirado human sa ilang pag-anunsyo sa voluntary bankruptcy niadtong Abril 15, 2025. Asoy sab sa mga suppliers nga pagduda nila nga nagalisod na ang coordinator sa pagbayad kanila tungod sa mga promo packages nga gidalit niya sa mga potensyal nga kliyente. Asoy sab sa mga suppliers nga pagduda nila nga nagalisod na ang coordinator sa pagbayad kanila tungod sa mga promo packages nga gidalit niya sa mga potensyal nga kliyente.
We doubt if maka-fulfill pa siya sa iyang payables. However, ang what we ask her to do is magpakita lang at least ba nga murag naay murag due process pod nga mahitabo. Sulti sad siya sa reason why nganong nabuhat niya or giunsa niya ang money from the clients, from the couples, from the investors pod, and from sa payable sa supplier.
Sa pagkutlo niining balita, nagpadayon ang pakig-alayon sa mga biktima sa NBI 7 sa tinguha nga makapasaka og criminal complaint. Duna say mensahe ang agent on case sa NBI 7, Maria Contessa Lastimosa, sa mga couples nga planong magpakasal ug sa mga negosyante sa wedding coordination industry.
Ang ako lang yung masulti is, do not kuan lang, ayaw lang i-full payment yun, a portion. And then, when you choose a wedding planner, make sure pod nga, kana bitong reasonable ang pricing, because if they are organized, kinsa may mo accredit nila. For example, kana nayabo ang usa ka wedding coordinator, most likely naa pod na out of kanang social responsibility siguro nila if they have an association nga mo step in to help.
Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.